Good morning po mga crypto kabayan. Back after 4 months nang hindi pag-record. Tingnan natin kung anong nangyayari. Nung umalis ako, nasa 65K yung crypto. Tumataas pa lang siya noon. Tapos biglang bumaba. Bumaba siya even up to like 55, 49. Pero ngayon mukhang umakyat na naman siya. Nasa 67K na tayo. So, ano kaya mangyayari sa crypto? Meron kayang abot kaya siya ng 240K yung Bitcoin? Tingnan natin bago mag summertime next year kung ganun mangyayari. Guys, nag-invest na kayo ng crypto? Hindi pa. Kung hindi pa, eh di huwag na kayo mag-invest kasi hindi natin alam kung nasan tayo. Nasa center tayo ngayon eh. Hindi mo alam kung tataas or bababa. Pero nasa gitna tayo ng bull run, so pwede pa siyang tumaas. Pero kung gusto nyo talagang kumita ng madalian, dapat bumili kayo sometime last year pa. Or even 2022 or 23, ganun. Kasi ngayon, hindi mo alam kung 1x na lang or what. Mas malaki ang risk. Tsaka may chance din siya na bumaba ng 30K matapos na yung bull run. Another bear cycle. So, you know. Pero kung mahilig kayo magsugal, pwedeng pwede ito gawin nyo. Imbis na magpunta kayo ng casino, ito na lang, mas mabilis pa, di ba? Or kung gusto nyo talagang magsugal talaga, mag-sign up kayo sa exchange, tapos mag-ano kayo, leverage trading kayo, 200x para mabilisan. So, itong website na to guys, I think ang channel niya sa YouTube is Bitcoin Live. So, dito ko pinanonood. Nandito yung liquidation sa may kanan. Yung green is yung long. Yung purple is yung short liquidation. Yung green, I think, ano yan eh. Yung mga close na open trade na winning trades. I'm not sure. Yung sa baba pala yung mga liquidation dito sa may kanan sa baba. So, yan yung mga natatalo. Yung sa taas, yung mga nag-open and close. Anyways, guys, be right back.